看到了吗？在那睡大觉呢，你看到了吗？
Finding Nemo. Ah, ako! Nakapulupot sila.
Ah, dalawa?
Nakakahilo naman yung salamin.
Oo nga, nakakahilo.
Ang laki naman ng jacket.
用小油煎一下，然后就下来，很好吃。它而且它的皮已经这么厚焦了。
对，非常好吃那个鱼片，这也在香港，到时候带你们去。
对啊，很好吃。就是内地它这么大的鱼吃的机会很少，因为香港它是就这样，它的鱼皮这么厚。就它要在深海里面。
对焦对不上，特别难对。
Yun, no.
又糊掉了。
咦，唔係，仲有好多喎，勾晒。
动得太快了，算了算了，不拍了。
佢勾晒喺度。
你呢啲人冇咁大隻㗎。
金色喎呢條。
啊，喺呢度喎，勾住棵嘢。
先至放出嚟啦。
胖胖的，就是胖胖的。哇，这个游得好快，现在。
Lumalangoy. Wala siya dito ngayon.
Hindi, meron dito lumalaki dito.
Tago. Ay, ito, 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 yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na, anino. Yan.
Kinakain ko lang yun. Ano kaya lasa niya? Nakatikim ka na niya?
Eh, di, ano, steam lang.
Nakatikim ka na?
Maliliit yung maliliit lang.
Pero masarap.
Ang dami. <laughs> Kita ba? Ayun, ang dami isda.
Ano yan? Bangus?
<laughs>
Ay, bangus! Oh, sardines.
Sardinas sa lata.
Bangus yan! Dito ka tumingin.
Ang dami. Bangus yun, dalawa pakpak eh. Dalawang ganun, no. Ito kasi, pinahirapan niyo sarili. <laughs>
Oh, ayaw gumana. Bangus.
Oh, dami.
Oh, bangus.
Ang dami. Ano to? Highway of the Ocean. Highway of the Ocean. Ano oras na, Marie? Ano oras kayo magkikita ni Raquel? Ha? Oo, eto siya! <laughs> Nandito lumagpas. Hindi mo nakita. Ito, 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 ito. Ayun o. Ooh. Ooh. Ba't ganun yung nguso? Ba't ganun yung nguso niya?
Uy, bakit naka-ulit?
呢啲全部都係乜嘢嚟㗎？知唔知乜嘢嚟㗎？呢啲係乜嘢嚟㗎？樽蓋大呢個底啊，知唔知啊？啊！我哋而家就係講保護海洋啊，係咪啊？保護海洋，全部都係樽，全部都係膠樽，你睇。
媽咪，嗰個樽啊收集咗51,324個。
係啊。
係環保回收啊！
Plastic bottle.
Kaya nakuha sa tubig.
Halika na, mag-steam tayo ng alimasag.
Pero ang sobrang na itsura nila.
Buti hindi nila kinakain yung maliliit na isda. Ang friendly nga nila eh.
Baka pagkain nila yan, kaso busog.
那个是什么？
这个是什么？
珊瑚还是鱼啊？有珊瑚有鱼。
Ay, yung malaki din.
Kaso inaantok eh. Saan yung malaki? Yun, yung pating.
Ay, malaki pala yun.
Ayun, ayun, ayun. Maliit yan. Nasaan yung malaki? Ayun, ayun. Ayan, ayan, ayan na. Ayaw niya bumaba. Yung buntot niya wala na. Help the ocean yourself. Help yourself.
May restaurant sa taas?
Ha?
May restaurant sa taas?
Diyan sa labas lang.
Pero hindi, pero kitang-kita yung view. May nakita doon na nakaupo.
Laki din kinikita nila dito, no? Oo. Nang mamadali si Mario, akala niya sa labas tayo. Ito. Ay, pambata dito. Tara na. Puro ba?
Hindi tayo nagpaalam 8 o'clock, oh.
Sakto lang. Sobrang sinulit namin guys yung pagpunta namin dito sa HongKong Ocean Park. So inabot talaga kami ng gabi dito. Kung aabutin kayo ng ganitong oras guys, pumunta lang kayo sa harap ng Grand Aquarium, dun sa may fountain. Meron silang gala light show. So yun, makikita nyo dun yung light show na may sounds at mga effects dun sa mismong harap ng Grand Aquarium. So medyo na-miss namin ng konti yon, pero nakuhanan ko rin siya ng video pero konti lang. So sa susunod na video ko guys, ay yon ang ipapakita ko sa inyo, ang gala light show ng HongKong Ocean Park. Bali yung Gala of Lights na yun guys ay iba-iba yung makikita nyo dong mga effects at yung mga nakalagay dun sa lights, depende sa anong okasyon ngayon. So yung punta kasi namin ay malapit ng mag-Halloween. So yung mga effects doon ay pang Halloween din. So ayun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sa susunod na video ay mapapanood nyo na ang Gala of Lights ng HongKong Ocean Park. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload nating video at mga gala natin dito sa Hong Kong. So yung mga tips natin at yung mga full guide natin guys, para lagi kayong updated. So hanggang dito na lang guys. See you sa susunod na video. Bye-bye!
Abot mo. Hindi. Dito banda yung ano, yung saan? Ako na lang mag So good. What is? Ito na, Doraemon? Yeah.